Ayun, bali mga idol, inabot tayong tanghali. So kain tayo dito sa barbecue mga idol, samahan nyo kami.
Ikaw, ano yun? Hindi na. Tenga, tsaka ano, balon-balon.
Ito na. Ano sa'yo? Ano sa'yo? Yan na? Yan sa'yo?
Marami, marami kapaluto eh. Tapos mamaya pag sahod, doon mo na lang bigay. Ma'am, ito pa naga.
Pare, nagutom ka na? Oo. Oh. Gutom na sila, oh. Sarap ang ulam mo, boy, ah. <laughs> Kain, boy, kain. Kain.
Oo, kamay na oh.
Kain tayo, kain. Sinimot talaga ni Jimboy, ayaw pang tumigil, oh. Ano, ayaw mo tumigil? Kukuha na kita ng pulis. <laughs> Ayun, mga idol, bali nakatapos kami kumain ni Idol Jimboy, doon kami sa loob kumain. So, sa Idol Dongs, dito lang kumain sa sasakyan. Namimiss daw kasi niya sasakyan pag iiwanan niya, kaya dito na daw siya kakain. Ayun. Oh, kumusta ka dyan, Idol? Okay lang ba? Ba mga pinapawisan ka dyan, ah. Mga, <laughs> talagang parang humigop ka sa buong ng, ano, ah, sinigang, ah. <laughs> Ayun. Talagang sasawa niya, dami, oh. Ah, dami mo palang ulam, eh. May pritong isda ka pala, eh. May pritong isda pala si Idol Dongs, kaya pala namimiss niya yung sasakyan dito sa kakain. Okay, nugasan pa na Idol Dongs yung baunan niya kasi babaonan niya ulit yan mamaya. So siya lang nakapagbaon, ako hindi ako nagbaon kasi. So, ngayon, dyan na ako kumain.
Sarap kumain dito mga idol kasi barbecue nila. Tama sa timpla. Tapos pangalawa, ano siya, presyong bayan talaga siya. Yung affordable natin, kayang-kaya. Mura lang. Uh, sige mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo sa pagkain namin dito sa barbecuehan. So, ingat po kayo lagi at see you next video mga idol.
Ah, tayo akyat.